Magandang hapon mga ka-OFW. Day off na naman natin. Bali, naging 4 na araw pala yung day off natin kasi walang wala ganong trabaho. Maghanap muna tayo ng maluluto. Tingin tayo ng isda kung meron. Doon tayo sa isda. Tingin tayo ng isda mga ka-OFW. May umuusok na naman dito. Ay, napagkamali ni Albert na may nagsisiga. Pala, nagpapausok lang, may tubig na lumalabas. <laughs> Mainit. Anong klaseng isda yan? Ha?
Yan yung pamaksi, ano doon?
Oo.
2个都150，2个150。
Ano bang lutuin natin? Oh, isya ha.
Baka mayroon yung parang
Dito, ay dito marami dito kay ano. Ito, marami oh. Gusto mo gatang tulingan na lang. Ano?
Ha?
Gatang tulingan.
Ayan, na ganyan, ano?
Kahit isang piraso.
Oo.
Paiwan na lang natin ng ano, ng marami.
Pwede rin.
Medyo ano pa naman eh. Ito yung hinahanda sa company na isda eh. Masarap yan. Anong hindi na sila naghahanda, no? May saging din dito, mga kwenta niyo. Ay, tulya.
Palinis na rin natin, saka pahiwa natin, no?
Oo.
Ito, gata na lang.
Yan. Kabala. Yan, isa yan. Pwede na yan. At pichay lang bilhin natin. Saka ano. Iga. Isa lang, isa. Ito na lang mga KFW yung bilhin natin. Meron din silang pasayan. May pasayan din pala, oh. No? Pasayan.
Ipay.
Magkano daw isa?
Ipay.
Ah. Hindi na yan. Tapos patadtad na rin natin.
Ito medyo yelado na nga lang ito mga ka-OFW yung isda. Pero okay na rin yan. Hindi pa naman siya tawag dito. Hindi pa naman siya bilasa.
3个500，一个180。对。
O di may panggulay pa tayo. Yun na lang dahil kay nanay. Ito, gusto mo bumili ng ano, ng mga
Oh, mga shirt, oh. Ipay lang to.
ito, oh, ipay-ipay lang to, oh.
Ipay lang, oh.
Oh.
Oh, tingnan mo to.
Yan, ganda niyan.
Hip-hop kasi ito.
100 lang. Kaso oversize ito, baka puputok yan. <laughs>
Sabi ka naman sa puputok ko.
Sabagay, yung mga shirt mo naman, ano eh, corduroy. Alam, walang corduroy. <clears throat> Mga panluto, strainer. Ang sariwa ng karne niya ngayon, ah. Oh, sariwa. Pitsay na lang ano natin. Pitsay na lang ang ihalo natin. May mga binibenta niyan, mga balm, pamanyos. Ulit kami kay nanay. Isa lang, pwede na yan. Ay, ngayon may mais siya. Nung nakaraan, hindi ako naghahanap ako ng mais, wala akong makita.
Dilaw-dilaw na.
Sili. Gusto mo silin labuyo. May sili ka, Gio. Antayin mo na ng sili. Sibuyas. Tapos bawang.
May tumubo na, oh.
Yung kulay pula para mabango.
Ang laki.
Ay, may maliit pala dun oh.
Ito na lang.
Ayun.
Oh.
Yan. May beans sila. Ano ba ito? Yung tawag. Anong tawag dyan? Kadyos. Alam mo yan? Kadyos. Ito. Ano to? Ano yan?
Singkamas.
Ah, oh, singkamas. <laughs> Hindi mo alam yung singkamas eh. May gulay siya dito na kakaiba eh.
Lalagyan ng talong doon.
Ha? Ikaw? Eh, isa. Pwede na yan.
Oo.
Yan, yan. Isa.
Saan ba na naman ang ampalaya nila?
Ha?
Ampalaya.
Magandang pagkaalaga ni nanay dyan. Kaya mataba. Nakaraan pumunta ako rito, walang mais eh. Pero para yung mais nila, mga ano. Hindi kasi season ng mais ngayon eh. Na parang bungi-bungi. Bungi-bungi yata yan ano. Kasi hindi season ng mais ngayon eh.
谢谢。
Yeah, loya.
Ay, luya ba?
Ay, oh loya.
Luya.
Isang pingas lang.
Pwede, ay.
Isang pingas.
Luya kay xiao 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 ma. Ikaw nga itong pilasi mo nga to, ito. Ayan, pwede na to, no?
Hmm. Kinikilo naman ni nanay.
Ay, ayan, sige. Oo. Oh, kangkang haw, ah. Kangkang haw.
Okay, hi, sisi.
Eh,
Ah, okay. <laughs> Ah.
kaya alam niya na lahat ng Tagalog eh.
<laughs> Natuto eh. May ubi oh. Ayan yung ano, yung gabi na pansigang.
Oo, yan.
Yan. Ayun dito maliliit nga lang.
Yung hinahanap niya nakaraan?
Maliliit. Oo.
Ano na lang bili natin?
Gata.
Gata na lang.
Bigas.
Kasya naman yung ano, no? 200 kasya.
Kasya.
Oh. Bigas na lang bili natin.
90 ang bigas eh, 90.
还是要这一条？你要这一条，这一条，一条30。
Natin mga ka-FW, pauwi na tayo. Nakabili na kami ng tulingan. Yun ang lulutuin namin ngayon na paksiw sa lalagyan ng gata. Ay, 4 na araw tayong day off. Ito pala yung dorm nila. Malayo nga ano. Ay hindi papayagan ng dorm niya na kung kukuha ka pa ng pentang doon. La. Ayun, meron na sila oh. Kaya nga siguro dito sila sinusundo na nung van. Dito na nilagay yung van. Oo. Mantak yung bahay lang eh, no.
Mamaya na. Eh, bibidyo pala muna eh.
Ibibideo natin kasi ito na mga ka-FW yung luto natin.
Charan!
Saran! Yan.
Ah, tingnan nyo ha.
Ayan oh. Oh. Tapos na, kain na kami mga ka-FW.
Tingnan nyo ha. Kunya, tingnan nyo kung gaano kasarap yan. Ayan oh, tingnan nyo yung hiwa na yan oh. Tapos ilalagay mo siya ngayon dyan sa kanin mo.
Yan.
Kukuha ka ngayon ng sabaw.
Yan, ganyan.
Bubuhusan mo ngayon yan. Tapos kukuha.
Hindi na inaya yung mga nasa company.
Ayan oh, tapos kukuha ka ng mga ganito. Yan. Kahit mga ilang piraso lang kasi hindi lang naman ikaw ang kakain eh. Ayan oh.
Ayan na, tara.
Oo.
Kainan na tayo mga ka-FW.
Ngayon, ang gagawin nyo naman dyan, nakikita nyo itong upuan na to.
Kunin yung upuan. Yan.
Ayan, uupo ka ngayon dito. Ayan. Tapos itong nakita nyo to, ito nakikita nyo to.
Ayan na, gutom na gutom na siya.
Titikman mo. Ayan, maanghang.
Ayan, ayan ang sili. <laughs>
Maanghang siya, di ba? Kaya wag nyong
Kita nyo naman mga ka-FW, oh, tinapak yung sili.
aanuhin. <clears throat> Wag nyong aanuhin. Ah! Di ba?
Ayan na, tama na yan. Kainan na tayo.
Kain na tayo.
Ikaw na, Albert.
Eat, eat, eat. Yeah, kuya.
Kain na.